Oo nga, kasi sa'yo yan.
Sabi, nagba-vlog ka, karapatan mo yan.
Sumasama kasi yung
Oo.
Pero wala kang ibabawas, wala kang idadagdag. Yung katotohanan ng ilabas mo, kasi unfair eh.
Yun nga, oo.
Meron kang dahilan para mag-vlog eh. Ngayon dapat yung pantay-pantay lang.
Oo. Oh, yun nga, oh, yun nga, yun natin, yung tama, yung tama.
Yung parehas ang ilalabas mo yung tama, huwag mong dagdagan, huwag mong bawasan.
Oh, yun.
Okay lang, okay lang.
Oh, yun. Oh, sinusukat yung ano.
5 buwan na kamo.
Oo. Oh, nagbibigay na sila ng memo. Katulad nito, pati sa akin, nakasama rin guys. Oh. Ayan. Dito tayo sa Butawan ng 649 Toda. Ito po guys, <clears throat> hinaharang po nila yung mga binababawal. Ang kanila pong binababawal, katulad po ng mga mababa ang sidecar, open pipe, katulad po ng mga open back, kanila po ay hinaharang sa ngayon guys. Ay, yan na po, papanoorin nyo. Yung kinukuhanan. <clears throat> Dapat ma-check din lahat.
Boss, anong problema ba? Karapatan mo yan.
Sumasama kasi yung
Oo.
Pero wala kang ibabawas, wala kang idadagdag. Yung katotohanan ng ilabas mo, kasi unfair eh.
Yun nga, oo.
Meron kang dahilan para mag-vlog eh. Ngayon dapat yung pantay-pantay lang.
Oo. Oh, yun nga, oh, yun nga, yun natin, yung tama, yung tama.
Yung parehas ang ilalabas mo yung tama, huwag mong dagdagan, huwag mong bawasan.
Oh, yun.
Okay lang, okay lang.
Oh, yun. Oh, okay. Yung tama yan natin. Yung mga mababa, oh.
Ayan o, yung mga vaolation yan, nandyan yan, nakalista yan.
Ayan yung mga, yan, ando no,
Oh.
5 buwan na tayo.
Oo.
Ganun pa rin yung mga ginagawa.
Oh, yun nga.
Mababa, open pipe.
Oh, yung tama nga, yung tama nga yung ano natin.
Yun yung ano dyan.
para pa rin tama ba? Yung tama lang ang ilabas natin.
Ayun yung mga ano.
Huwag natin bawasan, huwag natin.
Eh, sir.
Ito po, yung ano
Oh, ito pa yung pinapatupad nila, ano. Yung ano ng 6, Barangay 649 Toda. Ito ang mga pinagbabawal District, Barangay 649 Toda, Barangay 649 Zone 68, Baseco Port Area, Manila. Mga ipinagbabawal na sumusunod. Bawal ang mababa ang sidecar, lowered. Bawal ang open pipe, walang tukod ang bubong, walang apakan ang back ride. Bawal pumila ang hindi miyembro, walang toda, walang lisensya. Bawal bumiyahe ang hindi naka-uniforme color coding. Monday to Friday. Bawal walang tapalodo ang side wheel, open back, open front sticker. Ang lahat ng mga lumalabag at hindi sumusunod sa ipinapatupad ng TODA ay magkakaroon ng kaukulang baklas ang body number. Ito yung guys, so, yung kanilang pinapatupad na mga violation para Sila po ay mag-aarang. Ilang araw na to pinabibig, inano na nila to. Pinagbigyan ito guys, sinusukat yung ano.
5 buwan na kamo.
4.
Nagbibigay na sila ng memo katulad din. Ayan.
Alala.
Ayan mo.
Lipat, lipat.
Sabi natin dito muna tayo.
Boss.
Parmahan natin.
Yan, yan.
Yan yung ano, maka ano ng
Lahat pantay-pantay lang to guys. Pantay-pantay lang tong ano nila.
lipat tayo.
Walang ano man dyan kasi pag mababa, sinisita yan.
Lipat tayo doon sa kabila.
Yan, standard yan.
Standard, ito yung standard.
Yan ang standard.
Standard, sukat mo. Ayan, 7, 7, okay.
7.
Ito lahat po na mababa. Ang ano, ito, pinapara nila, nakailang araw na to, nagbibigay na sila ng memo na to.
Mababa.
Para makita yung ano. Angat mo daw na, angat mo daw na. Pa.
Ayan. Ayan, kuya, oh. Tapos, pangsamantala tatanggalan mo na ng body number hanggat di makataas. Diba? Tama?
Temporary lang muna yan, mga temporary lang.
Temporary lang. Pag nakataas na, okay na yan. Ibabalik na nila yung number dyan. Kaya pagsamantala mo na, pagtatanggalan mo na nila na ano, number 105. 105. Ayun, tinatanggalan mo na hanggat di matataas itong ano. Ito kasi mababa yan, mababa. Pag okay naman, pag standard, okay naman. Nakakalusot din. Pinapadaan nila yan. Lahat na mababa lang, mababa ang nila po sinisita sa ngayon. Lahat na mababa, sinisita yan.
Pati po, tumatama sa hams yan.
Oo, yun, oo.
Yung hams dyan.
Tumatama daw sa mga humps. Kaya minsan yung pasahero nadidisgrasya.
Yung hams dyan, tumatama, nauntog yung
Oo, yan.
Doon.
Meron na siyang ano.
Ah. Hindi, pinalagyan ko sa kanya, pinalagyan ko.
Oh, pwede na siya.
Para ano, hindi na matatanggal ka, pinukpok na yan.
Ah.
Kaya pandarin mo muna para makita mo. Para kung ano, yun to mga tama, oh. Okay na yan? Okay. Check mo muna mo. Hindi matatanggal yan kaya ano. Release na na yung ano, yung sa kanya body number kasi ang ano daw, linalagyan lang sa tama para maayos na yung mga tricycle.
Kulang na lang yung operator niya.
Ilagay mo na yan dyan. Oh. Ubus na.
Kailangan araw-araw tayo nandito kasi pag bihira ka pupunta, maging sponsor ka.
Dito na, iiwan ko na to sa akin.
Bihira pumunta, di naging sponsor.
Pakyaw, pakyaw yung ano ha. Pakyaw yung ilan na?
Ilan na? 15? 14.
15 plus ito. Ito ba, ubusin natin ito? Ubusin to?
Hindi, yung kukuha pa daw dyan.
Kukuha lang. Kukuha lang.
Oo. <laughs> Abang nakatayo yung boss natin. <laughs> Abang nakatayo yung boss natin. O butaw, ay. Ay, ito ano. Hindi nakita, oh.
Metro, metro!
Ay, metro ah. Lumagpas. Sumagad.
Boss, shout out sa'yo.
Ah.
Thank you, thank you. Marami na to, marami na ice cream.
Ah.
Uwi na to pagkatapos.
Ubus na to kaagad.
Kuya Bill pa, wala pa.
Hmm?
Kailangan ko ito, tara.
Kanina 12. Aben, 14. Nabawasan yung ano, no?
Tatlo na bawas. Ha? 15 yung kanina eh.
15 ba?
Naubos. Uy, namoy ko yun ah. Salamat yun.
15 yung una, tapos nabawasan to.
Tatlo.
Bali, magkano lahat? 18.
Magkano lahat?
Di, magkano lahat yan?
Yung cellphone nga, boss. Ayun na tayo sa mat eh.
Ah. Magkano sa 20?
25.
25?
18 times 25.
Klase ka, boss. Kami lang ano eh.
Hmm?
Kami lang yan.
<laughs>
Kwartahan ko yun.
Bale, magkano yan? 18 times 25.
So, 8 times 25.
Ah, konti lang.
450.
Lisan.
Thank you, Mel.
Ha?
Thank you, Mel.
Wala? Ah, ano na. Oh, binayaran ng boss natin, oh. Ano eh, oh. Meron pa akong dala, oh. <laughs> No. Nasukra ano na. Ah, sakto na yan. Lahat po na naharang. Ito yung na-compress.
Pag Jollibee, wag yung
Yan na na-compress na mga number.
kailangan.
Yan, lahat ito. Oh, sige.